Hello guys, andito tayo ngayon. Ito yung asawa ko, tulog na tulog. Nakahilik pa, kaya ang gagawin natin ngayon, ipaprank po natin siya.
Ano ba yan, mahal? Ilagay mo tong salamin. Guys, ano ba yan? Ano bang pinagagawa mo, mahal? Nagulat tuloy ako. Kinabahan ako sa'yo. Ilagay mo yung salamin dito. Ano ba yan?